Sa Jolo, Sulu, nakumpiska ng mga tauhan ng PNP Pro Bar ang 20 kahon ng hinihinalang smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng 740,000 pesos. Ang blotter mula kay Joelyn De La Cruz.
Naharang ng mga tauhan ng Jolo Municipal Police Station ang isang sasakyan nang magpatrolya sa sitio Barrio Militar, Barangay Walid City. Ayon sa report ng otoridad, agad tumakas ang driver at iniwan ang sasakyan habang paparating ang mga pulis. Natuklasan sa loob ng sasakyan ang kahon-kahon ng mga sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng 740,000 pesos. Ang mga nakumpiskang sigarilyo ay dinala sa Bureau of Customs para sa pagsusuri at tamang disposisyon. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.